Panginoon namin Diyos, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na nagpapala sa bawat isa sa amin. Salamat po sa araw na ito at binigyan mo kami ng pagkakataon na ipagdiwang ang mga kaarawan ng aming mga kasama, sa aming butihing hepe at sa aming isang kasama. Sana po, Ama, tulungan mo po maging masagana ang mga araw nila at mabunga ang kanilang mga pamumuhay upang sa gayon, Ama, sa mga susunod na mga araw, makita mo po katulad din ito na nagdidiwang kami ng panibagong buhay, panibagong lakas, sapagkat ang lahat ng ito, Ama, pati na ang mga pagkain ito iyong babasbasan sa pangalan mong isang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Binidyo mo? Pasa mo sa akin.
Kay ma'am to eh.
Tingin ka na video.
Po. Kevin!
Guys, wait na, bilis lang. Sama daw picture. Sama, sama. Forward po. Yan. Minsan lang to. Doon. Akyat ka. Kaya.
Kawawa naman kami.
Kay ma'am to eh.
Saan yung 0.5 nyo? Yung 0.5 nyo ilabas nyo. Kailangan stolen
Portrait mo, portrait. Portrait, kaya yan.
Oh, timer natin, wait lang. Nawala ako. Oy, nawala ako. Bakit nandyan dito? Wala.
Dito sa gitna, hindi doon.
Ay, di ba doon? Ito ang birthday mo.
Oy, nakikita ba kami?
Ayan, makisuyo lang. Ito doon, 0.6. 0.6.
Hey!
Yung 4, yung 4.
0.6.
Hey! Hey!
Tagal. Dito sa iba, dito. Picture. Dito sa gitna.
Game.